Hello, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga boss. Ako po ulit si Deo Durano. Ah, pakinggan na po natin tong interview ni B B M dun sa Malaysia. Kasi nagkaroon po siya ng press con dun sa Malaysia tungkol dun sa mga pinag-usapan nila ni Tunying dun sa podcast nilang dalawa ni Tunying. Na alam natin mismo na silang dalawa mismo nagbobolahan lang. Alam po naman ng lahat yan, mga kaba-, mga boss, mga kaibigan. Kaya pakinggan po natin yung interview niya doon sa Malaysia regarding doon sa pa-, ah, pag-interview ni Tunying doon sa podcast nilang dalawa. Kasi marami isang sinasabi doon, mga kaibigan, na gusto niya makipag-reconcile at ayaw niya ng impeachment. And yet, bakit ang unang-unang pumirma doon sa impeachment ni V P Sara ay yung anak niya? Paano niya naging ayaw ang impeachment? Kung ayaw niya, dapat ayaw din ng anak niya. Di ba po? Kasi siyempre, anak mo yun eh. Pwede mong sabihan yung anak mo na, anak, huwag kang sumali dyan, ayaw ko niyan. Di ba po? Ganyan ang ugaling ano, pag mag-, naging magulang ka. Di ba po? Eh, pakinggan lang po natin sila sa kanilang mga, si B B M, mga boss.
Make some noise!
Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos.
Yan po mga kaibigan, yung paboritong kanta ni B B M. So pakinggan na po natin yung interview sa kanya ng doon sa presko niya doon sa Malaysia, mga boss. Kasi, ayan po.
President. Sir, you mentioned during your podcast na sawa na yung mga tao sa politika and yet next week magsisimula na po yung impeach- impeachment trial against Vice President uh, Sara Duterte.
Mm. Mm.
How cons-
I'm not sure I see the train of thought there.
No.
Sawa ang tao ng politika pero may impeachment.
Yes, sir, because it's a political proceeding. So do you see this as a start of another political chaos?
Well, I don't think so. But, you know, uh, the legislators, the senators and the uh, House are going to decide on how to handle it. Uh, I don't think that they've made any uh, uh, decisions yet in that regard. So let's let the, it's in there, it's in, it's there, it's nas, nasa kanila yan eh. Uh, mostly for sa Senado, pero siyempre nandyan pa rin ang House dahil sila mag-prosecute. So they will have to decide between the two houses how they were going to conduct this. Uh, you remind, I was part of the Corona impeachment. We, we were making rules as we went along, and I think that's what will happen here too. So we'll see what happens.
Sir, I understand malinaw naman po yung pahayag nyo that you have nothing to do with the impeachment trial. But do you wish the, uh, na sana hindi na lang ito mangyari so as hindi na lang magulo yung focus?
How many times do I have to say that? I didn't want impeachment. Lahat
Ayan mga kababayan, ang sinasabi niya rito, ayaw niya ng impeachment. Pero katulad nga ng sinabi ko, sino bang unang-unang nagpaikot ng pumirma doon sa impeachment ni V P Sara? Di ba yung anak niya? Bakit hindi ba niya pwedeng pagsabihan si Sandro na huwag mong pirmahan yan? Ayoko niyan. Ha? Ganito ba kahinang nilalang ang presidente natin ngayon? Mismong anak niya hindi niya mapagsabihan kung talagang ayaw niya ha, ng impeachment ni B, ng impeachment kay V P Sara. Pero bakit hindi na siya sinusunod ng anak niya? Ganito kakapal ang kulangot nito sa ilong, mga kababayan. Pati utak nito inabot na ng kulangot. Kasi presidente ito. Anak mo ang congressman yung unang-unang pumirma doon. Anyet sasabihin nito, hindi ayaw niya ng impeachment? Sinong lulukuhin mo, B B M? Ha? Sa ating mga magulang, likas yan na pwede mo pagsabihan yung anak mo. Di ba mga kababayan? Pwede mo siyang pagsabihan pag kang pumirma dyan dahil ayaw ko niyan. Tama? O baka naman hindi rin siya sinusunod ni Sandro, mga kababayan. Di ba po? Kasi simple lang naman ang sinasabi niya. Ayaw niya ng impeachment. Ayaw niya sa I C C. And yet, lahat ng sinasabi niyang ayaw niya, nangyayari. Bakit?
Hindi ba siya ang presidente natin? Kung talagang ayaw niya, kisihuda ka na dyan sa harap ko, ayaw ko niyan. Itigil ninyo yan. Ayaw ko na ipadala sa I C C yan si P R R D. Pwede niyang gawin yon, mga boss. Presidente siya. Kaya lang, mahina talagang nilalang, eh, katulad nga ng sinasabi niya na hindi siya sinusunod, kaya niya pinag-resign lahat yung mga cabinet secretary niya, anyet, budol pala. At sinisigurado ako, baka lulutang dyan ang mga pinklawan. Kasi katulad nga ng sinabi ni Imee Marcos, na ang gobyerno natin ngayon, pinapatakbo ng Araneta at Romualdez. Galing po mismo yan kay Imee Marcos. Di ba po? Maliwanag pa po yan. Kaya nga ito talagang presidente natin, mahinang nilalang po talaga ito. Para itong, ano, kalabaw, na kung saan lang pakainin, isuga, diyan ka lang. Huwag kang kikibo dyan. Kami bahala dito. Kumain ka lang ng kumain dyan. Ganon itong presidente natin ngayon, mga kaibigan. Ituloy lang po natin ang kakulangutan ni B B M. Mga ka- boss.
Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint.
Hmm. Lahat ng kakampi niya daw, hindi daw. Bakit hindi niya ba kakampi yung anak niya? Sige nga po. Anak niya. Ibig sabihin, kaaway niya yung anak niya. Kaya pumirma doon. Ito talaga si B B M, wala talaga ito. Makapal na talaga ang kulangot nito sa ilong. Pati utak nito inabot na ng kulangot. Ba't ka magsasalita ng ganyan na lahat ng kakampi ko? Ibig sabihin, pinapalabas niya rito na hindi niya alam yan. Pero yung anak niya ang unang-unang pumirma doon sa impeachment. Di ba po? Kasi presidente ka, ikaw ang naglagay ng speaker, kontrolado mo dapat yan. Bakit naglagay ka ng speaker na hindi mo kayang kontrolin? O ikaw ang kinokontrol ng speaker? Di ba po? Pati anak mo, kinontra ka. Yan bang tamang pamamalakad sa pamahalaang ito? Mga kaibigan? Napakahinang nilalang po talaga nito. Punong-puno na po ng kulangot ang ilong nito. Pati utak nito inabot na ng kulangot. Ituloy lang po natin siya, mga kaibigan.
Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo.
So,
Mister President, presidente ka nga eh. Pwede mong, wala ka talagang political will dahil puro ka lang party-party sa Malacanang. Ibig sabihin talaga, pinapatunayan mo lang ang sinasabi mo sa podcast mo na hindi ka sinusunod. Di ba po, mga kay-, mga kaibi-, kaibigan, mga boss? Pinapatunayan niya lang dito na mahina talaga siyang nilalang. Puro talaga kulangot ang utak nito. Ha? Tuloy lang po natin siya, mga kaibigan. Kasi napakahirap isipin na anak mo mismo pumirma, and yet yung presidente ayaw, tatay mo. Bakit pumirma yung anak mo? Hindi mo kayang kontrolin si Sandro? Kaya wag na ho tayong lahat po ng sinasabi nito, kabaliktaran sa mga nangyayari. Yung sinasabi niyang ayaw niya ng impeachment, hindi natin entertain ng I C C, lahat ng pumasok sa K O J C, walang baril. Oh. Ano nangyari? Puro mga ano. Nangyari lahat yung ayaw niya. Ganito kakulangot ang ilong nito. Tuloy lang natin siya sa kanyang kakulangutan.
why do I have to keep explaining that I did not want impeachment?
Next to us, Mister Ivan Mayrina, Channel seven.
Mister President, again, uh, this is in reference to your interview in the podcast where you said that you're open to reconciling with the Dutertes.
Hi. Mm-hmm.
And after you said that, certain conditions were floated. For example, Senator Bong Go said,
No, I, no, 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 no. No. That's not how reconciliation <laughs> works. You don't put conditions to reconcile.
okay.
When you want, if you're sincere, you want to reconcile, let's sit in front of, ano ba talaga problema? Ano ba, paano, ta-, paano nangyari ito? Tanggalin natin ang
Mister President, hindi po ang Duterte ang humingi ng reconcile. Ikaw po. Ikaw po, B B M, ang humingi ng reconcile. Alam nila na biktima sila ng gobyerno mo. Sila P R R D, si V P Sara. Kaya siguro yung mga tauhan nila, mga, mga kaalyado nila, ay kailangan pauwi niya muna si P R R D. Hindi naman po nagsasalita dyan ng reconciliation si V P Sara. Sa inyo po galing yan. Ah, natural, may mga kaalyado yan kasi sa dami ng kasalanan mo sa gobyernong ito, sa mga Duterte, hihingi talaga yan mga kaalyado niya ng kapalit ng reconciliation na sinasabi mo. Kasi kayo lang naman ang gusto makipag-reconcile eh. Dahil alam niyo, marami kayong kasalanan.
Di ba po? Alam na po ninyo yan. Lahat ng sinasabi mo, kabaliktaran sa mga nangyayari ngayon. Ayaw mo sa I C C. And yet, nandoon ngayon si Pangulong Duterte sa, sa The Hague. Ayaw mo ng impeachment, nandyan ngayon ang impeachment. Next week, mag-uumpisa na yan. Oh. Ayaw mo ng impeachment, hinayaan mo, pumirma yung anak mo, si Sandro. Siya pa ang nanguna sa pagpirma. Tama ba yung sinasabi mo, Mister President? Di ba po? Yan ang, wala na talagang maniniwala sa'yo. Kaya nga sa survey, kahit pagsamasamahin mo yung kay Romualdez, kay Risa Hontiveros at sa'yo, hindi kayo lalagpas sa mga Duterte. Kasi bakit? Wala namang ginawang masama yung mga yun. Ang gusto lang noon magtrabaho. Pero ang tinitingnan ninyo, ang twenty twenty-eight, Mister President. Ganyan kakapal ang mga kulangot ninyo kasi sobrang takaw nyo sa kapangyarihan. Tuloy lang natin siya.
Yun ang problema. Pero isasabihin mo, hindi, ah, hindi, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na.
Yeah, and that condition is to
Tap-, tapos na, tapos na. Ang, that's not reconciliation.
Hindi, Mister President, kayo ang humihingi ng reconciliation, hindi sila. Tandaan mo po yan. Itatak mo sa punong-puno mong utak ng kulangot na hindi po si Duterte ang humihingi ng reconciliation. Kayo. Ikaw mismo. Dahil ang sabi mo, ayaw mo ng kaaway, gusto mo kakampi. Pero lahat ng sinasabi mo, kabaliktaran nga. Sino pang maniniwala sa'yo ngayon, Mister President Kulangot?
yes, bring S P R R D home daw po.
That is, that's not even a nego-, that's not even a, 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 a negotiation. That's demanding. Those are setting conditions that, you know, <laughs> so, ba, ano yung sasagutin ng kabila? Etong gagawin mo, sasagutin mo, ah, hindi, gagawin ko yan kung gawin mo naman ito. Wala nang pupuntahan yun. Tapos na ang usapan.
So, uh, how far are you willing to go, Mister President, to pursue this reconciliation?
Put it this way, I don't know. I don't know what will come up.
Oh. Kung hindi ba naman talaga punong-puno ng kulangot ito, nagbabanggit siya ng reconciliation pero hindi niya alam ang gagawin niya. Ito ba ang presidente natin ngayon? Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Humihingi siya ng reconciliation. Hindi naman ang mga Duterte ang humingi ng reconciliation dito eh. Siya. Pero siya mismo, sinasabi niya, hindi ko alam anong gagawin ko. Di ba? Ganito kakapal ang kulangot ng presidente natin. Di ba? Humingi siya ng reconciliation pero hindi niya alam kung anong gagawin niya. O, hanggang dito na lang po muna ako mga kaibigan, mga boss. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, subscribe to my channel, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat.